Tapos na ang politika at panahon na para muling magkaisa. Ito ang naging sentro ng mensahe ni City Mayor Jose Marie L. Diaz sa kanyang muling pag-upo bilang ama ng lungsod ng Ilagan sa ginanap na Oath Taking Ceremony ng mga nanalong opisyal ng lungsod sa katatapos na national and local elections 2025. Opisyal nang nanumpa sa kanyang ikatlo at huling termino bilang punong lungsod ng Ilagan si Mayor Jose Marie L. Diaz matapos ang kanyang landslide victory sa nakaraang halalan kung saan nakakuha ang alkalde ng 74,188 na boto o 91.5% ng kabuuang voters turnout. Dumalo naman sa pagdiriwang sina Governor Rodito T. Albano III na siyang naging administering officer sa panunumpa ng alkalde. Kasama rin si LPGMA Party List Representative Congressman Alan U. T. na siya namang naging Oath Administering Officer ni Vice Mayor J. Eveson C. Diaz. Sa mensahe ni Mayor Diaz, kanyang ipinahayag ang bukas palad na pagtanggap sa bawat Ilagueño, anuman ang kanilang kinatawan noong panahon ng halalan. Ayon sa kanya, tapos na ang politika at panahon na para pagtibayin muli ang pagkakabuklod at pagkakaisa sa lungsod.
Tapos na po ang politika, and I am extending my arms in friendship. Let bygones be bygones. Let all the past be buried now to oblivion. I'm extending my arms for genuine reconciliation and friendship. And let the bond of unity now live in the heart of every Ilagueño. Together, we will navigate the vast seas ahead, steering our beloved city of Ilagan towards a brighter tomorrow, towards a livable city by 2030.
Kanyang hinikayat ang bawat isa na isantabi ang hidwaan at pairalin ang pagkakaisa upang tuluyang maisulong ang mga adhikain ng lokal na pamahalaan para sa lahat ng mamamayan. Binigyang diin din ng alkalde na ang kanyang pagkapanalo ay patunay ng pagkakaisa ng mga Ilagueño sa hangaring maipagpatuloy ang pagsulong ng lungsod. Taos-puso siyang nagpasalamat sa tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan at kanya ring inilahad kung gaano na kalayo ang narating ng syudad ng Ilagan, mula sa pagiging isa sa pinakamahirap patungo sa pagiging ika-49 na pinakamayamang lungsod sa buong bansa. Inalala rin niya ang mga panahong napakahirap ng buhay sa Ilagan, ngunit dahil sa matibay na pagkakaisa at pagsisikap ng pamahalaan at ng mamamayan, unti-unting nagbago ang anyo ng lungsod at ngayon ay kinikilala na sa buong Pilipinas dahil sa mabilis nitong pag-unlad. Samantala, pormal na ring umupo bilang Vice Alkalde si Honorable J. Eveson C. Diaz, ang dating number 1 City Councilor sa lungsod ng Ilagan sa tatlong magkakasunod na termino mula 2016 hanggang 2025.
Pinangunahan naman ni Congressman Alan UT ng LPGMA Party List ang kanyang panunumpa sa katungkulan. At sa kanyang unang mensahe bilang Vice Mayor ng City of Ilagan, kanyang ipinahayag ang taus-pusong pasasalamat sa tiwala at suporta ng mga Ilagueño. Ayon sa kanya, ang naging resulta ng halalan ay sumasalamin sa matibay na ugnayan, samahan at tiwala ng mga tao sa pamumunong kanilang ninanais na magdadala ng tuloy-tuloy na pag-unlad ng City of Ilagan.
Today, we share this moment not merely to celebrate victory at the polls, but victory for our collective dreams and aspirations for the city of Ilagan and all Ilagueños. This day is a solemn reminder of the responsibility we now bear as your servants, a sacred obligation enshrined in our Constitution and protected by the safeguards of a true and honest election. This ceremony marks the beginning of our steadfast commitment to lead with transparency, accountability, and integrity, because the public office we hold is a public trust, and as we take our oaths, we are pledging our service and loyalty not only to the office we hold, but more importantly, to every Ilagueño.
Nananawagan din siya sa kanyang mga kapwa miyembro ng konseho na magkaisa at magtulungan para sa kapakanan ng bawat mamamayang Ilagueño. Inilahad niya ang kanyang hangaring maging isang makabuluhan at makataong institusyon ang lokal na sanggunian, isang konsehong bukas ang palad para sa mga mamamayan at nakatuon sa mga programang makapagdadala ng kaginhawaan para sa lahat. Isa sa kanilang itinakdang layunin ay ang pagsuporta sa adhikaing maging livable city ang Ilagan pagsapit ng 2030. Sa pagtatapos ng kanyang talumpati, muling pinasalamatan ni Vice Mayor Diaz ang kanyang pamilya at mga taga-suporta. Ayon sa kanya, ang kanilang presensya sa araw ng panunumpa ay simbolo ng pagpapatuloy ng iisang layunin, ang itaguyod ang isang progresibo, matatag at masaganang lungsod ng Ilagan. Kasama rin sa mga nanumpa sa katungkulan ang mga naihalal na miyembro ng Sangguniang Panlungsod ng Ilagan na sina Honorable Rachel Garcia, Honorable Kit Bello, Honorable Harold Olalia, Honorable Joji Borromeo, Honorable Lilian Bringas, Honorable Antonio Manaligod Jr., Honorable Rolly Tugade, Honorable Perlita Gawiran, Honorable Gaylor Malunay, at Honorable Bicbic Albano. Ang inaugurasyon ng naturang mga bagong halal na opisyal sa City of Ilagan sa pangunguna ni Mayor Jay Diaz at ni Vice Mayor J. Eveson Diaz ay dinaluhan ng mga mamamayan mula sa iba't ibang sektor ng komunidad, mga opisyales ng pamahalaan at pribadong sektor, at mga bisita mula sa iba't ibang dako ng rehiyon, bansa, maging ng mga dayuhang mga panauhing pandangal. Ang tagumpay ng inaugurasyon ng mga bagong halal na mga city officials ng City of Ilagan ay hudyat ng pagpapatuloy ng mas pinalawig pang paghahandog ng mga serbisyong nakatuon sa kaginhawaan ng bawat mamamayang Ilagueño sa ilalim ng Livable City Program ng visionary leader na si Mayor Jay Diaz.